Shout out Tidak ada, Wala nang ada, ada

wake up today's dito ah. ah so yun it's gonna be sa ano sa overload na sobrang sakaban pa nangano so next time na lang siguro next time tayo pipila at uh, uuwi na tayo uuwi na tayo mga ka-sideline at ah uh, boundary na naman na tayo at uh, tayo hahanap tayo ng uh, sa area natin Yeah. Uh, Set tayo ng my destination. I know sensation. live my life in my head like a narration. Don't the best, Wake to be Today's going to be a good day.

nagingay na doon, nagingay na oh. Tuloy-tuloy ang delivery ni Diwata oh. 24 hours pa naman eh. Dating nabubog pero dinudumog ah ngayon dinudumog ang dating binugbog ngayon dinudumog Oh, <laughs> my